Mahina ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa third quarter ng two thousand twenty-five. Wake up call para sa reporma. Ayon sa pinakahuling datos mula sa Philippine Statistics Authority o P S A at sinundang pagsusuri ng industriya na ang Gross Domestic Product o G D P ng Pilipinas ay lumago lamang ng four point zero percent noong third quarter ng two thousand twenty-five, ang pinakamahinang paglago mula noong panahon ng pandemya. Batay pa rito, ang banking system ay bumaba ang forecast ng buong taon para sa two thousand twenty-five sa four point seven percent mula sa dating five point two percent. Ang mga pangunahing dahilan ayon sa mga ekonomista ay serye ng kalamidad, ang bagyo at pagbaha ay nakaapekto sa produksyon at konsumo. Bumabang kumpiyansa ng mamimili at negosyante dahil sa isyong katiwalian at proyektong natengga at pagbagal ng paggastos ng publiko at sektor ng infrastruktura. Sa kabila nito, nagpahayag ang Malacañang na may pag-asa pa para sa ikaapat na kwarter ng taon at nilinaw na patuloy na itinutulak ang mga reforma sa proyektong pangkabuhayan upang pataasin ang paggising ng ekonomiya.